Being at the center of controversies and even impeachment rumors halfway, less than halfway into your term?
Kasali yan sa sit down. Next na yan.
Okay, Mr. Chair, Mr.
Yes, ma'am.
Chair, follow up.
Sorry.
Last time.
Ma'am, you previously said po na three Dutertes will be running for the Senate. Magtutuloy po ba kaya ito?
Oh, naku, hindi ko alam. Basta naririnig ko lang siya sa mga grupo nila, mga tao na nakapalibot sa kanila, na tatakbo daw, naghahanda tumakbo. Hindi ko lang alam kung sasabay-sabay silang tatlo.
Pero if ever, ma'am, you'll be supporting them po?
Ah, yes, of course. Oo. Nandito ako para sa In fact, nagtanong na ako sa kapatid ko sa slate doon sa Davao.